Hey guys, Arlan here. Welcome to my episode Buhay Canada. So I wanna share with you guys, uh, mayroon akong ika-cut down na gastos ngayon, no? So ngayon, matatapos na kasi yung contract namin sa uh, Rogers, yung financing, no? About dun sa telepono, yung sa asawa ko. So February fourteen, uh, matatapos na siya. And then we decided na hindi na kami kukuha ng bagong telepono kasi para minus gastos, no? Kasi number one din kasi yung telepono dito, malakas din kumain ng pera. Yan. So, yun guys, uh, sinishare ko sa inyo para meron kayong reference o meron kayong idea na pwede kayong uh, makatipid about sa pag-cut down ng uh, cost, cost ng telepono dito sa Canada. Kasi unang-una sa lahat, every time you uh, change your phone, so panibagong contract na naman, umaakyat ng umaakyat yung gastusin natin, especially kung uh, lumalaki yung pamilya mo, di ba? Kasi kung walang trabaho pa yung mga anak mo, so ikaw ang magsi-shoulder lahat niyan. So ngayon guys, we decided na hindi na kami mag uh, upgrade ng telepono. So yung asawa ko is she stick on her uh, iPhone twelve. So ang gagawin lang namin is kukuha lang kami ng data. So yun lang babayaran namin, data, forty to thirty dollars o fifty bucks a month. And then ako rin, ganun din ang gagawin ko. I stick on my old phone, no? So ngayon, uh, para ma-minimize natin yung gasto sa telepono. Kasi ito rin yung uh, malaki rin ang uh, kumukuha rin ng pera sa pitaka natin. So right now, we're paying two hundred thirty dollars for two of us, me and my wife. And then si Sebastian, iba pa yon. Uh, he's paying uh, forty-seven to forty-eight dollars dun sa telepono niya. So fifty gig, and then we decided na i-minimize namin, kumbaga paliitin namin yung gastos sa telepono para magkaroon tayo ng extra na cash value para sa ibang gastusin or pambayad ng utang, di ba? Para ma-mini-, ma-, ma-manage natin yung debt natin, di ba? So yun guys ang gagawin namin, and we share namin sa inyo kung magkano yung natipid namin pag uh, pag ano ng telepono, pag da-downgrade o hindi pag-upgrade ng contract. So I'm gonna i-ano ko ulit dito, i- magbi-video ulit tayo. I wanna share in this community. And itong vlog na ito guys is para magka, magkaroon tayo ng awareness, di ba? So hindi lang pwedeng puro, alam mo yon, minsan kasi napapano tayo na upgrade o iPhone fifteen o Pixel eight, S twenty-four. Hanggang ngayon may gamit pa rin akong S twenty, gumagana pa rin sila. And yung S, S ten ko gumagana pa rin. So yung ginagamit ng isang kong anak, si Sam. So alam mo, is, kumbaga hindi ano eh, kumbaga hindi practical na every two years mag-upgrade ka ng ano. Kaya itong mga telephone company din, eh, every year din sila, eh, every two years gawa sila ng gawa ng telepono, di ba? Kasi tayo, uh, kasi dito mabilis lang makakuha ka ng telepono eh, about contract eh, bibigyan ka ng bibigyan nila. So nasa sa atin na yon, kung gusto natin yon, it's okay. If not, pwede pa tayo makatipid and malaking bagay ito. So yun guys, if you like this kind of content, please follow and share. Bye-bye. See you next time.